Malakas yung araw. Pero alam ko masarap sa pakiramdam kasi ano yan, ah, sabi nila, oh, vitamin C daw, sabi ni Kuya Jesse. May babalikan tayong nanay dito mga kababayan, kaya samahan niyo po kami. Ah, so ibig sabihin, naging arawan ka lang sa pagpitas?
Arawan lang. Opo.
Maaga matapos, alas nuwebe pa lang, tapos na.
Madaling araw kami kasi nagpitas.
Ay, ang galing.
May mga ibang ding taong nagmamali din po. Pero hindi ko po ini-expect na may mga tao palang ganyan na handang tumulong din po sa kapwa nila.
Hindi yun rason para hindi tayo magpatuloy. Hanggat nagtitiwala tayo kay God, walang imposible. Pilipino ka talaga.
Buti sigurado.
Ha?
Buti sigurado.
Pilipino, di ba mga kababayan? Napapansin nyo? Pinindot na, tumunog na, babalik pa sa pintuan, hihilahin pa. Kaya, <laughs> pero good. Yan. So, magandang morning sa atin lahat mga kababayan. Uh, time check po. Ayan, nine twenty. Malakas yung araw. Pero alam ko masarap sa pakiramdam kasi ano yan, uh, sabi nila, vitamin C yung araw. Oh, vitamin C daw, sabi ni Kuya Jesse. Kaya minsan-minsan maarawan tayo. Pero alam ko, hindi lang minsan kami naarawan eh, madalas eh. Ayun, shout out po sa lahat ng mga kababayan nating uh, nanonood ngayon. At uh, kumusta po kayo? Ayan, may babalikan tayong nanay dito mga kababayan. Kaya samahan niyo po kami. Sana ba yon? Ah, diretso pa. Kanan na? Ah, dito pala yon. Hello po. Andiyan si nanay?
Opo, nandito po sila.
Pwede makausap?
Hello po, Daddy Frankie.
Ay, good morning. Kumusta?
Ayos lang po, Daddy Frankie.
Pwede pumasok?
Opo.
Kumusta ang mga anak mo?
Nag-aalmusal po kami, Daddy Frankie.
Ay, nag-aalmusal. Pwede makikain.
Pasensya na po. Ayaw po.
Oh, wow. Anong ulam?
May pancit canton <laughs> tsaka itlog.
Pansit canton tsaka itlog.
Opo.
Okay. Ayan, kasi medyo madilim dito mga kababayan.
Ayan, pasok tayo sa likod.
Pas pasok po kayo.
Eh? Oh, pwede pumasok?
On, opo. Pasok po kayo.
Ayan. Hello?
Yeah.
Hello sa dalawang baby angel.
Ikin mo pa electric pan.
Pasok ka na, eh. Dito ka na. Upo ka po.
Ala, pasensya na po.
Ikin nyo yung electric pan pan eh. Ikin nyo yung electric pan.
Ha? Okay lang. No, no, no. Okay lang, okay lang.
Kayo na lang po maupo, Daddy Frankie.
No, no. Upo ka lang.
Electric pan pasalimuot.
Hindi na po. Huwag nyo kami alalahanin. Natural lang po tayo. Huwag nyo kami alalahanin. Okay lang, okay lang, Nay. Huwag nyo po kaming alalahanin. Natural lang po. Hindi po kami bisita. Ha? Tandaan nyo yan. Kami namasyal lang.
Kape muna. <laughs>
Kape. Ano ulam? Ba't, tinak ba't tinigil nyo yung almusal?
Dumating po kayo.
Oh. Magkano po yung ano? Magkano po yung uh, tawag nito?
Sahod po.
Hindi, per kilo ng sitaw ngayon.
sixty isang kilo daw sabi nila.
Ah, so ibig sabihin, naging arawan ka lang sa pagpitas?
Opo, arawan lang. Opo.
Maaga matapos, alas nuwebe pa lang, tapos na.
Madaling araw kami kasi nagpitas.
Ay, ang galing.
Para maaga daw ano mabibenta sa ano ba
Oo, ah, madaling araw. Anong oras sa madaling araw?
mga five ganun.
Ah, alas singko madaling araw, nagpitas ka na. Tapos anong oras ang out?
Mga ganitong oras. Kakatapos ko lang din po.
Hmm, ilan kayo nagpitas?
Dalawa lang kami ni mama ko.
Ah, okay. Ang galing, no? Sa bagay, para pagka ganito, tapos pagkatapos pitas, ibiyahe na nila agad.
Opo. Para mabenta doon sa bayan namin. Bayan ng Malasiqui.
Ah, doon binibenta.
Doon.
Okay yan. Kailangan talaga ng uh, dumiskarte, ano?
Opo.
Kumusta mga bata?
Kailang din po sila. May sipon yung isa.
May sipon.
Parehas na.
Po?
Parehas na po silang may sipon.
Parehas na silang may sipon. Tapos, anong ulam, nanay? Anong ulam niyo po?
Pansit canton po tsaka itlog.
Pansit canton tsaka itlog. Okay lang yan. Eh, mamaya tanghali, anong uulamin nyo?
Gulay po siguro.
Oh, gulay. Oh, very good. Pampahaba ng buhay.
Opo.
Oh, kaysa yung karne lagi.
<laughs>
Opo.
Uh, ang karne kasi pag mahilig tayo sa baboy, kalaunan, di ba? Mahal na yung karne, nag-i-enjoy ka sa ngayon, pero pag medyo nagkaedad, kalaunan, gastos na naman kasi maraming pwedeng mangyari.
Mm.
High blood, no?
Kaya,
Although hindi naman masama ang kumain ng karne, pero wag madalas. Mas maganda mga isda, gulay, no?
Opo.
Tsaka nakakatipid pa. Ang problema, pati gulay isda, mahal na rin.
<laughs>
Okay. So, yun. Ah, alam mo po, Nanay Sandra, no?
opo.
<coughs> Nanay Sandra, kaya kami bumalik dito dahil nung in-upload natin yung uh, videos natin, may mga kababayan tayo nakapanood. So, naawa sila sa mga anak mo, sa sitwasyon ng mga bata.
Dahil sabi mo kasi yung binigay namin na pera, iipunin mo na lang para sa paggamot ng mga anak mo. So may mga kababayan natin na nakapanood ng video at uh, hindi ko naman sila kilala, pero nag-message sila sa akin at nagpadala sila, kaya ako nandito agad, no? So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga sa atin lahat, lahat po ng tagapanood ng inyong lingkod. Maraming maraming salamat po dahil po sa inyo, andito na naman ako kay Nanay Sandra, doon sa, at sa dalawang anak niyang kambal. No? Uh, ang nag-message sa amin is from New Zealand. Uh, kay June and Jackie Basilio ng New Zealand. Ayan, nagpadala po siya ng two thousand five hundred. At saka kay Chichay, hindi na po nagsabi kung tiga saan siya, basta ang sabi lang pangalan niya, Chichay. Nagpadala po siya ng one thousand, no? So, ang uh, padala ng ating mga bayani sa araw na ito, ang ating mga sponsor sa araw na ito, kay June and Jackie Basilio ng New Zealand na two thousand five hundred. Maraming maraming salamat po, uh, June and Jackie ng New Zealand. Bagamat hindi nyo po ako kilala, ay ipinagkatiwala ninyo po yung perang pinagpaguran, pinaghirapan ninyo, no? Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Naway i-bless pa kayo ni Lord at sana po hindi kayo magsawa na tumulong sa ating mga kababayan sa kagaya ni Nanay Sandra. Ganon din po kay Chichay, no, na nagpadala ng isang libo. So ma'am, ibibigay ko po sa inyo itong uh, padala ng ating mga kababayan. So may three thousand five hundred. Kamay mo po, ma'am. one, two, three, four, five, six, seven. Total of three thousand five hundred. Uh, di ba sabi mo, iniipon mo? So huwag ka lang mawala ng pag-asa. Uh, gaya ng aking sinabi, hanggat nagtsatsaga, nagsisikap tayo, walang imposible. Alam kong masikap naman si Sir. So, loobin ng Panginoon na sa pamamagitan ng uh, video natin, isa makabalik pa at mas makatulong pa tayo mga kababayan, mga kabarangay. No? Kaya, so, Nay, uh, ano po ang uh, masasabi mo na sa pamamagitan ng video natin eh kahit di tayo kilala ng mga tao, may nakapagpadala sa'yo. Patunay na uh, may ginagawa ang ating Panginoon, di ba?
Opo, totoo po yun.
So, una, si John and Jackie, tsaka si Chichay. Sige po, ma'am.
Ah, para po kay John and Jackie po or Miss and Mister John and Jackie po, maraming maraming salamat po sa blessing po na ibinigay po ninyo sa kambal. Ah, malaking tulong po ito, sobrang laking tulong po sa, para sa bata na balang araw makakakita siya at balang araw baka isa po siya na makatulong din po sa inyo. Kasi Ah, may pangarap po ako sa kanila, lalo na po dito baka mag-doktor din po siya sa mata, parang gano'n, para maibalik din po niya yung tulong sa mga taong nagbigay sa kanya. At kay Chichay po, or Miss Chichay, maraming maraming salamat po. Sana ibalik po sa inyong dalawa or tatlo yung ah, ibinigay po ninyo ng doble ng Panginoon. Maraming salamat po. At kay Miss, ano po, kay Daddy Frankie, sobrang laking blessing po ninyo sa pamilya po namin.
Ayan.
Sana po ah, may mga tao pa po na ah, tumulong sa amin.
Mm.
Yan lamang po.
Mm, okay. Si tatay naman, tay, kumusta naman si tatay? Anong masasabi ni tatay? Hmm?
So, marami din pong salamat sa mga tumutulong po sa amin. Bagamat hindi po regular yung trabaho din ko po, nagpapasalamat po ako sa inyo.
Ba't umiiyak na si tatay?
Malaking sobrang tuwa lang po.
Oo.
Dahil may mga mabubuting puso pala na ano, handang tumulong po sa katulad naming mahirap po.
Mm.
Bagamat may mara, may mga ibang ding taong nagmamali din po.
Mm.
Pero hindi ko po ini-expect na may mga tao palang ganyan na handang tumulong din po sa kapwa nila.
Mm. Ah, ibig mo sabihin, minsan na parang may nagmamaliit sa inyo, ganon.
Opo.
Ayan. Hindi po pare-parehas ang tao tayo, no? Ganon po talaga dito sa mundong ibabaw.
Opo. Opo.
No? Pero hindi yun rason pag may nagsabi sa'yo na pangit ka, mahina ka, ay hindi yun rason para hindi tayo magpatuloy. Dahil hindi po pare-parehas. Tandaan mo tayo, sa magkakapatid pa lang, eh, may malaki, may maliit eh.
Opo.
Di ba? Hanggat nagtitiwala tayo kay God, walang imposible. Di ba?
Opo.
So, sabi ni nanay kasi, magkano yung kailangan? thirty thousand, no?
More. Parang ganun po.
Para sa per sa check-up, ay per session.
Laboratory po, opo. For laboratory.
Okay. Oh, basta wag lang mawala ng pag-asa tayo, no? <laughs> Umiiyak si tatay, mga kababayan. Kumbaga napaluha. Uh, sabi nga niya, hindi niya ini-expect, hindi niya inaasahan. Siguro dahil sa mga nararamdaman niya or nai-encounter or nangyayari sa buhay nila. Ganun naman po talaga, mga kababayan. Hindi naman nauuna yung kaginhawaan eh. Dadaan muna tayo before anything else. Sabi nga nila, dadaan muna tayo sa mga pagsubok bago natin makamit. Kaya nga magpatuloy lang tayo at magtiwala. So napaiyak si tatay dahil hindi niya po inaasahan na may blessing na darating sa kanila. Hindi niya ini-expect na may mga taong uh, mabubuting kalooban na tutulong. Bagamat hindi sila kilala, pero sabi niya dahil uh, may mga tao rin na parang minamaliit nga daw siya. Paano mo nasabi, may ano nangyari, <laughs> bakit naging ganun nang sabi mo tayo na may namamaliit, may nagsabi ba sa'yo?
Meron po pong ano, Pero <laughs>
Mm. Paano nila ginawa yun, pamamaliit? Paano?
mga naririnig-rinig lang po sa tabi-tabi.
Oo. Anong, paanong sinasabi nila? Ano narinig mo?
Hindi kasi ano, may sakit kasi ako dati na epilepsy.
Oo.
Pero nagamot naman, akala akala ng ibang tao hindi ako makakatrabaho, gano'n.
Mm. Mm. So,
Kaya sinasabi nilang gano'n, hindi yan makakabuhay sa pamilya, gano'n.
mm. Ah, sinasabihan kang ganon. Okay. Hayaan mo na lang, gawin mo na lang silang inspirasyon.
Opo.
Kaya pala naiyak si tatay eh. Pero gaya ng sinabi ko tay, wala sa malaki, wala sa maliit yan.
Opo.
No? Hanggat nagsisikap tayo. Yun nga yung sinasabi ko, huwag nating hamakin ang ating kapwa-tao dahil hindi natin alam ang kinabukasan ng bawat isa sa atin. Dahil sabi nila, ah, ang malaki ay tatalunin ng maliit. No?
Opo.
Diba? Tandaan nyo lang yan. At ang buhay, wither-wither lang. Okay?
Opo.
Lagi mong titignan yung mga anak mo. No? Ayun. So, si nanay naman. Nay, ikaw naman, Nay. Happy ka ngayon.
Happy naman po.
Huwag ka lang mawala ng pag-asa, ha? Gaya ng aking sinabi, babalik pa rin kami ni Daddy Frankie.
Opo.
Pasensya ka na kung ganyan lang muna, pero hindi naman yan uh, minamadali.
Opo.
No? Kasi sa dami rin ang tinutulungan ng uh, Team Daddy Frankie.
Opo.
No? So, kumusta naman ang bigas ninyo?
Meron pa naman po, Daddy Frankie.
Gaano kadami?
Parang may, bigaran ni Mauman. Limaran lis.
Mm.
<laughs>
<chuckles>
Limang gatang? Namimili ba kayo ng bigas araw-araw?
Meron.
Meron po.
Kaya nga, namimili kayo bigas araw-araw.
Hindi naman po, kasi dadalawa lang din po kami.
Mm-mm.
Bihira din po kaming bumili.
Ah, bali, may sarili rin, kumbaga, dito sa bahay, kayo lang dito.
Naubos yan eh. Opo.
Ah, magsasaing kayo para sa inyong dalawa lang.
Kasi yung papa at mama ko kasi, nanay at tatay na may may ginawa silang kubo doon para para makahiwalay kami gano'n.
Ah, kaya doon na siya. Mm-mm.
Pero kan kanila sa kanila 'tong bahay.
Mm-mm.
Pero sabi ni ni papa ko, inyo inyo na yan, pagawa niyo na 'pag may may pera-pera kayo.
Oo. Renovate mo na lang kung sa iyo naman na to. Pero pag ni-renovate mo, pwede ba ako mag-comment? Itaas mo ng konti to.
Opo, palagi akong nauuntog niyan.
Oh, at saka isa pa, pangit yung nandito tayo sa likod ng bahay, hindi tayo makatayo ng diretsyo.
Hmm.
Yung may iniisip tayong nakayuko.
Minadali kasi ito sir ta ano, kung minsan taon-taon kami nababaha dito kaya minadali.
Mm-mm. Pero itaas mo yung hindi, yung kahit sinong taong pupunta dito is hindi yumuyuko.
<chuckles>
O, kasabihan din kasi yan, kapatid. Pangit. So parang hirap ang buhay na makaalwal.
Opo.
May ganun.
Opo. Pero kasabihan lang naman yan. Pero wala naman sigurong masama kung maniniwala tayo.
Maniniwala tayo.
Ah, diba? Wala nang masama. Eh, kung i-renovate mo rin lang naman kasi parang sira na sa taas.
Hmm.
So, itaas mo lang siguro mga isang dangkal pa or dalawang dangkal para maalwal, maliwanag. So, ibig sabihin, pag maayos ang kapaligiran, maliwanag, so maayos din tayo makapag-isip para sa pamilya, para sa buhay natin. No? Boss J B, pwede ba makahingi na isang sakong bigas? Kasi limang gatang na lang daw. No? O, sige, pakuha tayo. Pasensya na po. <coughs> Hindi naman nakalak yon sa likod. Di ba? Ayan. Uh, ate, uh, magbibigay, nay, magbibigay ako ng isang sakong bigas para hindi na kayo bibili.
Malaking blessing na naman po, Daddy Frankie.
Malaking blessing na naman.
Umagang umaga sa Monday. <laughs>
Opo. Ganun talaga si God pag gumawa si God ng uh, blessing. As long as hindi tayo gumagawa ng masama sa ating kapwa, di ba? Gawa lang tayo ng mabuti. Kahit
Ang dami na nga po niyang ano po, Daddy Frankie eh. Ah, singit ko lang po. Ang dami na rin po niyang ah, ginamit ng mga tao na tumulong din po sa bata.
mm. Mm-mm.
Kasi may mga parents din po na dati may ah, estudyante ko po. Tsaka, yun.
Mm-mm.
Ah, pwede ko pong pasalamatan.
Oo, sige. Ano yun?
Ah, sa ma-
Napanood nila yung videos natin?
Opo, napanood.
Ah, very good. O, sige.
Ah, sa mga nakapanood po na parents ng ah, anak ko, eh, parents po ng mga estudyante ko po dati na nagbigay na sa anak ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po iyon.
Mm. Sige, pasalamatan mo sila kung kilala mo sila.
Opo.
Mm-mm. Diba? Oo.
Nung una pa lang po nagbigay na sila.
Oo.
Kahit kaunti, pero malaking tulong po talaga yun.
Oo. Pag, pag-ipon-ipunin mo lang, uh, andito lang kami, babalik kami, i-update namin para sa ganon ay mapa-opera mo yung anak mo, no? Pero yung isa lang naman, alin siya? Sino? Ay, ito yon.
Maria.
Sino panganay sa kanila?
Siya din po.
Ay, siya rin ang panganay. Pero magkamukhang magkamukha eh. Ano pala tandaan ninyo?
Buhok.
Ah, sa buhok.
<laughs> Sa buhok.
Bakit? Mas makapal.
Mas makapal po eh. Ng kaunti.
Oo. Pero mukhang mas malikot to yata. Di naman.
Parehas naman po.
Parehas sila.
Parehas lang malikot.
At madaldal. <laughs>
Madaldal. Ito, madaldal. Hello, baby. Hi. Kumusta ka na? Ha?
Hi, kamo.
Hello? Oh, liliit pa nila. No? Sinong kamukha? Kamukha na tatay?
Opo. <laughs>
Ito?
Hindi ko po alam. <laughs>
Ito, parang kamukha ng tatay. Kunti rin buhok. <laughs>
Kuhang-kuha. <laughs>
Ha? Kuhang-kuha. Pero babae pareho?
Pareho po.
Oo. Very good. No? Hello, baby. Okay ka lang? Naabala tuloy yung almusal nyo. No? Pasensya na kayo, ha?
Ayos lang po, Daddy Frankie.
Ayan. So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, si Nanay Sandra at saka si Tatay. Ano pangalan to?
Jeric po.
Jeric?
Opo.
Oh, si Tatay Jeric na biniyayaan ng dalawang kambal na anak. Pero may sakit yung bata, kaya andito kami. No? At uh, ayun, kay Nanay, nangangailangan si Nanay ng thirty thousand para sa operasyon ng mata ng bata. Kaya ito may nagpadala ng another uh, three thousand five hundred. So may konting kulang pa. At may awa ang Diyos, baka sunod na pagbalik natin ay uh, sana unti-unting uh, makompleto natin yung thirty thousand para sa ganun ay uh, manumbalik po yung maayos na paningin ng bata. Okay, pakipasok, Boss J B.
Dito na lang.
Ah, dito muna, dito. Ayan.
Maraming
Okay, so hindi na kami masyadong magtatagal.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
<laughs> Gaano na katagal to?
Baka kalahating buwan po siguro. <laughs>
O, kalahating buwan din. O, matagal din, no?
Matagal.
So, ulam na lang.
Ulam na lang po.
So, itong ano, may lupa naman kayo dito.
Hindi po.
Ah.
Hindi, hindi sa amin 'tong lupa. Yung mga bahay dito po, binibil, binili na nila po.
Ah, hindi sa... Ay, itong kinatatayo nyo, kanino to?
Sa Dagupan daw po yung may-ari. Pero nung dati, dito lang din po sa barangay nila.
Eh, tapos Dagupan na may-ari?
Opo.
Paano yan pag pinaalis kayo dito?
Wala, no choice po kami.
Ay, gano'n.
Opo.
Paano nabili ng tiga-Dagupan eh? Matagal na kayo nakatira dito.
Opo. Simula nung mga buhay pa yung mga lola at lola namin.
Oo.
Pero may may nagsabi kasi na ano, di ko alam kung ano ano yung totoo. Sabi sabi kasi may may nandyan yung may-ari sabi. Pero may pinapakita din po siya na papel na patunay na sa kanila 'tong lupa.
Hmm? <coughs> May titulo sila?
Tsaka po, tsaka bininta dun po sa Dagupan. Kaya bago yung may-ari na po dito.
Hmm, yun ang problema talaga. Pero parang imposible kasi kung mga lolo't lola nyo pa dati, lolo't lola nyo nakatira, tapos tumira ang mama nyo, tatay nyo, tapos dito na rin kayo lumaki.
Sa lumaki po.
Tapos lalabas may nagmamay-ari. Di ba? Parang napaka-imposible, no? Pero ganun talaga, ganun lang ano, hindi naman na natin ano, hindi na natin sakop yan mga kababayan. Napag-usapan lang po, ano? Okay, so bahala na si God kung ano. So yun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat. Muli po kami magpapasalamat lalong-lalo na sa ating uh, sponsor sa araw na ito. Nay, pwede ka pa rin manawagan para makumpleto natin. Sige po.
Um, Daddy Frankie, iklaro ko lang po, para po sa laboratory po yung sa thirty K, pero hindi po, po yun muna sure kasi it- itatanong po muna sa Maynila.
Mm.
Bali, pera pa po yun sa, sa operation po niya kasi wala pa po eh.
Ah.
Bali, sa laboratory po yung ano, ah, hinihingi po namin.
Mm. Ah, laboratory pa lang.
Opo.
Oh, at least ano ma'am, ah, at least pag nakumpleto natin yung thirty K is mapag ah, first step na. Kasi may ah, malasakit center naman or may charity naman ng foundation sa P G H, pwede nating ilapit doon.
Opo. Opo. Opo.
Ang importante, maka first, maka-proceed na kayo, ano?
Laboratory. Opo.
Oh, sige. Sige ma'am, okay pa. Mano.
Ah, sa mga followers po at ah, subscribers po ni ah, Daddy Frankie, ah, sana po matulungan niyo pa po ang kambal ko po or si, si Ria na ah, makapag-ipon pa po kami ah, sa mga sakulang pa po. Ah, malaking tulong po iyon para sa bata, para paglaki po niya hindi po siya mabulag or mag-blur yung kanyang mata. Yun lang po.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, sa may mabubuting kalooban, ah, kami pa rin po ay kumakatok sa inyong puso. Ah, muli po ako'y maglalapag po ng GCash number sa mga gusto at ah, may sobra kahit pa sampu-sampung piso lang mga kababayan, pag nagsama-sama ay malaking bagay po yun. O, maraming maraming salamat mga kababayan. Magandang ah, morning sa atin lahat. Saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, mag-iingat po kayo parate. Sa mga kababayan nating O F W, sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, shout out and mabuhay kayong lahat. Lalong-lalo na sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Thank you so much. Sa uh, Philippine eight eight eight, thank you po. Kay uh, Ma'am Inday Okray na walang sawang tumutulong, nagsusuporta sa Team Daddy Frankie. Ayan, kay uh, Purisa, Beautiful Purisa Joy Peñas, kay Manong Jo, maraming maraming salamat po sa pinadala niyong uh, dalawang balikbayan box. At saka kay uh, Rose Gorgeous, thank you so much. Yan, maraming maraming salamat. Kay Juby Vlog, shout out sa iyo, Chef Juby Vlog. Uh, kung mapapanood mo tong video ito, salamat din sa iyong uh, walang sawang pagsuporta. No? Kay uh, Kapulong Mami D, shout out po. Kumusta po kayo dyan sa Batangas? Mag-iingat ko po kayo parati. Bye-bye po and God bless.